Ayan na, pogi na si Rigo, si Igor. Ah, wala na oh. Paa naman ang susunod. Tapos ka na sa gupit. Buong katawan yan. Paa naman. Ang gupitan. Oh, si Kain eh. Mahaba pa naman sumipa. Kahit sa sapatos, mabait siyang gupitan ng paa. Pero mabagal humaba paa niya, no? Tagal natin hindi na ano to ah.
Napupudpud eh.
Dahil ano sa semento? Ah. Tagal din mahaba. Tagal natin di na eh. Matalim. Siya. Ay, ganun pa. Okay, ngingilo. Putol na yung kuko. Ay, ano, oo nga, kuko. Ganun na pagka ano, putol, malinis na, oh. Kasi yung isa may maitim pa, yun ang patatanggalin. Ah, pagkakaiba. Kaliwa naman, tatanggalin na yung mga dumi sa kaunting putol. Hahaba din mga nakukuha, oh, ay. Ganun. Likod na. Tapos na ang dalawang harap, kakabitan na ng sapatos. Diba? Linis muna. Hindi si tita. Bulok ata yun. Itim. Poging-pogi na, tita. <laughs> Tingin agad sa inyo. <laughs> Naging daga na. <laughs> Dali. Sa kung tao, ubos ay isang hiwa, isang ano lang, ubos na. Tapos na. Babad sa tubig din eh, ano. Iba kasi yung ano, yung kulungan na may kaunting slanting. Pag ihi, diretso yung tubig. Matutuyo agad. I-stack ang tubig. Baho ng kabayo. Amoy paa.
Mukha ka nang patulog ah.
<laughs> Mga na titang ano. <laughs> Pogi na nga, tita. Sira.
Ay, itatanim mo dyan sa bahalag eh.
Ano po yan? Ah, oo.
Nagluto pa ako eh.
May hero pa siya. Ayan, oh. Kaya pag ninakaw, ay madali siyang makita. Kaya na ilalagay na shoes. Kaliit ng sapatos ito, hindi pwede. Pang baby kabayo lang ito. Kikipot-kiputin muna. Medyo maliit pa yung paa eh. Oh, ayan. Kakabitan ka na ng sapatos.
Saan nga lang pala tumutubo din eh.
Yun, small ang ating kakabit. Tamtaman kasi yung laki ng kabayo na rin. Anong taas niyan? 5'3"? 5'3".
Puta, napakababaw.
Oh, lundag-lundag ka pang konti.
Parang
Ay, kabayo nga yan.
Kabayo nga ika ako, baka sumagot yan. Ano ba ikatingin mo sa akin ba? Hindi ako kabayo. Kaya si Roger, pagka ano eh, sasabihin na naman, pag nagagalit ako sa bahay, pumunta ka na nga ika sa bukid, siguro ang pagalitan mo.
<laughs>
Kaya kaming dalawa, para kami luka-luka ni Igor dito, nagkukwento kami dalawa.
<laughs> Iigor ka na, ika.
Ako na naman ika nakita mo, ika na kabayo. Nabilad pa kayo.
Eh, ikaw pala, Igor, ang buntunan ng galit.
Ang nakakasagot na lang yung baka naman.
Ayan na, oh.
Ika na naman ako ni amo ah. Kaya Kuminsan, sa sobrang tuwa niya,
Nai-excite lang yung kaya ganun.
<laughs>
gusto yata, hindi mo nyo kakako, gusto mo ba kako akong bemba, no?
Kasi ayaw yung makahanap ng asawa. Alam ma, dali din eh.
Wala nga eh.
Ala, namimiss makabembang man lang eh. <laughs> Ay, una, kalaki na ng ano. Ari po ang tumira doon sa isang nakunan?
Oo.
Hindi, yung puti.
Ah, siya na.
Ay, puti!
Yung puti.
Si Lolay.
Ay, yung puti. Ah.
Si Baka nagpabulog yan eh.
Mm.
Wala ka pa dito na ano.
Ala pa po.
Iba lolo, katagal-tagal na nagkakabay.
Ah, siya nagluto.
Tinututok yung titi ng kabayo?
Oo.
Ay, ganon. Eh, ba't di ba sila marunong?
Nako!
Hindi, yung kabayo.
Eh si Baka eh, pagka sinuntok yung kabayo eh, lumalagapak eh.
<laughs> Parang <laughs> Bagay ganun talaga nagpapabulog, ano, para silang pasok.
Para rin sa aso. May shooter.
Oh, shoot.
Mga sapatos na ang unahan.
Uy, kain muna tayo.
Ay, tita, dalawa na lang. <laughs> Tapos na ang likod, nakapako na. Uy, likod harap, mayroon ng bakal. Nakabit na sa likod. Yung tuloy mga sumubrang pako. Dapat pala yung mga kalabaw, may hero din ganyan. Oh, para pag nawala, di ba, hindi agad-agad mabebenta kung hindi nila katayin sarili. Ano eh? Para pag pit and travel, legal.
Nasaan mo na pala kay AJ?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi pa po. Eh, may pinost na akong kaunti.
Parang nakuha niya, may sinend siya sa akin.
Ah? Opo. Small lang ang paa mo. Oo, small lang.
Small ba medium?
<laughs> Small po.
Mo lang po.
Small.
Opo. Linis na lang. Kabait!
Hmm.
Bait nga. Tahimik lang.
Hindi ko nga iniintindi sapatos niya, kasi hindi naman kako nalabas. Ano ako, tinami kala ko yung
Sarap kasi yung sakyan po ito eh. Sarap. Mabait. Tulo laway. <laughs> Ano ka ba?
tumutulo laway sa sarap.
Tulo laway. Na ginawa.
Mamaya pag iniskuba ka, mas lalo akong tutuluan ng laway.
Ito matapos. Parlor days siya. Ligo na lang ang kailangan.
Kanina kaya lang sumama si Roger, yung saksakan niya.
Tapos na.
Hindi ko alam ituro.
Iba lolo lang ang katag.
Tapos na yung harap. Anong kulay ng manicure gusto mo?
Oo.
Pula.
Lagyan mo na.